Iba pala ang pakiramdam kapag ka makakaharap mo ang mga kakulay mo, kabaro mo, kung saan ako nanggaling dito sa industriyang ito. Industriya ng pelikula, industriya ng telebisyon at radyo. Mga kababayan, wala pong Bong Revilla, walang Ramon Revilla kung hindi sa industriyang ito.
Bagong Pilipinas. Bagong
First time nangyari ito sa atin. Tama ba? Ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at ng ating Speaker of the House, Martin Romualdez, ay talaga namang hindi kayo nakalimutan. Hindi po namin kayo pababayaan. Gobyerno mismo ang lumalapit sa tao, hindi ang taong lumalapit sa gobyerno.
Pilipinas.
Ipaglalaban ko kayo hanggang sa huling patak ng aking dugo.